That's all for Lunchtime Chikahan this Thursday afternoon. Join me again tomorrow dito lang sa Star Bites. Ako po, si Lou Andy. Connie?
Salamat, Luan. Sa iba pang balita, tinutulan ng ilang kongresista ang panukalang dalhin sa mall ang botohan. May ulat on the spot si Tina Panganiban Perez. Tina?
Connie, pinag-aaralan ngayon ni Parañaque Congressman Gus Tambunting ang posibleng paghahain ng panukala sa Kamara o pagsasampa ng kaso sa korte para mapigilan ang balak ng COMELEC na dalhin ang botohan sa mga mall. Ayon kay Tambunting, kasama niya sa kanyang pagtutol ang kanyang mga constituent. Nangangamba si Tambunting sa maraming bagay kapag tinuloy ng COMELEC ang mall voting. Isa na rito ang personal na interes ng mga may-ari ng mall. Kahit daw ipagbawal na gawin ang mall voting sa mga mall na ang may-ari ay politiko o kaanak ng politiko, hindi pa rin daw maikakailang tumataya rin ng mga mall owners sa mga politiko. Sabi pa ni Tambunting, may mga sariling interes kasama ang iba pang business interest ang mga mall owner. Isa pang pangamba ni Tambunting ang seguridad ng mga makina. Inconvenient din daw para sa watchers ang bumiyahe patungong mall. Ang mga watcher kasing pinipili ng mga politiko at partido ay yung nakatira malapit sa polling precinct. Paano rin daw magbabantay ang mga watcher pag sarado na ang mall? Sabi naman ni Bayan Muna Representative Neri Colmenares, hindi ipinagbabawal ng batas ang mall voting. Wala rin daw requirement sa batas na dapat sa paaralan magbotohan. Ang nasa batas lang daw, dapat mapangalagaan ng COMELEC ang integridad ng balota. Pero puna ni Neri, nakapaglipat na ang COMELEC ng lugar ng botohan dati, pero inilipat ito sa isang government facility at hindi pribadong lugar gaya ng mall. Sabi ni Colmenares, nakakabahala ang mall voting dahil pribadong lugar ang mall at anumang oras pwedeng ipahinto ng mall owner ang botohan. 3K daw ang pwedeng puntahan para maharang ang mall voting. Kongreso para maamyendahan ang batas para gawing sa paaralan lang ang botohan. Korte kung saan pwedeng magsampa ng kaso at kalsada para magprotesta. Sabi rin ni Zamboanga City Congressman Celso Lobregat, problema ang dala ng mall voting. Dapat daw buong presinto ang ililipat at paano raw ito pipiliin. Paano rin daw maaayos na makapagbantay ang watchers. Sabi naman ni Ako Bicol Representative Rodel Batocabe, may basehan ng mga agam-agam pero ang malinaw raw, panalo rito ang mga mall dahil matapos bumoto, kikita ang mga mall sa mga mamamasyal na botante. Connie?
Maraming salamat, Tina Panganiban Perez.